Kumusta kayo mga kasanggot?
Kita pa dayon tong isa, hinahinay pa dayon kadto didto sa iya. Kanang sila duha ba magkita magdungag. Kanang diha na nga tungod oh. Ang tong isa oh, tong isa oh. May gana. Makita sila duha.
Okay mga kasanggot, so ngayon maggawa naman tayo ng mga ulam natin ngayong tanghalian. Kasi nakahuli kami ng libgus. Ito mga kasanggot oh. Hinuli namin to. Okay. So kailangan natin na ito mga kasanggot, adubuhon na to mga kasanggot. Pang ano nga pangluto ba? Pang sandalian. Nilas eh. Maraming putik. Iwan ko itong mga libgus nga maglakad hindi man magsinilas. Na maraming putik til niya. Ang paa niya, oh, grabe putik. Itong umaga pang gumising. So, itong tanghalian na gumising, hindi nakahuli na libgus. <laughs> Isahan na ng ating pagluto sa ating libgus nga adobo. Lagyan natin ng oil nga mantika. Plus edible pa gyud. Edible sa kwan, edible mga banana. Mantika, oil
Dito, Zamboanga.
Edible.
Manila, Manila sila oil.
Saka Bombay at saka luya. Sunog ng mga kasanggot. Ang bilis masunog kasi may apoy eh. Wow, lami.
Aon gani?
Sa saging.
Tanga na to, suka mga kasanggot oh.
Ang nasaging.
Tal.
Tawag ito paupat.
O sa kabalo nga amo na yung pertig vitamin ni.
Ano sa paggamit ng Ajinomoto? Kasi naka-sponsor to. Hindi pa lang gabigay. Ito nag-sponsor sa amin, hindi pa nakabigay.
Pero baka naman.
Baka naman susunod.
<laughs> Ang laki naman ng baka na talaga.
Gatan na yan. Okay na to mga kasanggot. Oh, sos. Masarap ito mga kasanggot oh. Ako mga kasanggot oh.
Sakali. Batang ito ko.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon kumana, salamat ikot sa pagpag-uban ka namo Ginoo. Langin kining grasya karon sa tumbangan, makatagin kusog kabaskog sung panglawas ikaw Ginoo banay kami kanunay. Likay kami sa mga grasya, kung kami mahimo kun ikaw. Busag ampo kami ug pasalamat pinaagi ni Kristo mo Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Okay mga kasanggot, kainan na to sa aming ginawa ngayon itong adobong libgus mga kasanggot. Masarap to.
Mga mapuslanong impormasyon, dugang kahibalong mangkon.
Pangbarkada, pangpamilya,
Shout out pala kay Sir John Daps.
ilang programa.
Sir John Daps og advance happy birthday. O kay Boss Joe Vlog. Shout out kamo, kumusta kayo diyan? At saka taga tong kuan, kumusta sa taga Bohol nga palagi usab nga subaybay sa atin. So lahat na nagsubaybay sa mga video, maraming salamat sa lahat. So shout out usab kay Kim Neri nga nagtrabaho karon sa Bounty diya sa El Salvador, Cagayan de Oro City. O Cagayan de Oro, Cagayan mo pala sakop. <laughs> Sa kuan. So shout out sa inyo labi na sa mga kauban ug sa ilahang mga staff diya sa Bounty. So maraming salamat sa pagsubaybay usab sa mga video. So sa tanan nga nagsubaybay, maraming salamat ug hanggang sa muli.